Importer ng mga luxury cars ng mga Discaya, ikukulong at ide-deport. Inihayag ng Bureau of Immigration na magsasampa ito ng deportation case laban sa isang Chinese national na umano'y importer ng mga luxury vehicles na dating pag-aari ng contractor couple na sina Sarah at Curlee Discaya. Kinilala ng BI ang suspect bilang si Cao Cheng, 41 years old, na naaresto noong November 27 sa Makati City dahil sa iba't ibang paglabag, kabilang ang obstruction of apprehension and prosecution of criminal offender, illegal use of alias, false representation, at willful misrepresentation of material information. Ayon kay BI Commissioner Joel Anthony Viado, nakatanggap ang ahensya ng impormasyon mula sa Land Transportation Office na si Cheng ay gumamit ng alias na Martin Zhao upang makakuha ng mga dokumento. Si Cheng ay kasalukuyang nakadetine sa Special Operations Division ng Highway Patrol Group sa Camp Crame, Quezon City habang hinihintay ang resulta ng deportation proceedings. Senado, hinamon si Cayetano, karapatan ni Bato dapat igalang sa banta ng ICC arrest. Nanawagan si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa pamahalaan at sa liderato ng Senado na tiyakin ang karapatan ni Senador Ronald Bato Dela Rosa sa harap ng ulat hinggil sa umano'y arrest warrant mula sa International Criminal Court. Ayon kay Cayetano, hindi dapat mawalan ng proteksyon ang sinumang Pilipino, lalo na ang isang senador, sa harap ng mga kasong may internasyonal na implikasyon. Simula pa noong November 10, hindi na muling dumalo si Dela Rosa sa mga sesyon ng Senado matapos ipahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na may inilabas na warrant ang ICC kaugnay ng papel ng senador bilang pangunahing tagapagpatupad ng kampanya kontra droga ng Administrasyong Duterte. Hanggang ngayon, hindi pa kumpirmado ng ICC ang naturang ulat. Binanggit ni Cayetano na ang kawalan ng katiyakan sa magiging tindig ng Senado ang dahilan kung bakit hindi makabalik si Dela Rosa sa plenaryo. Anya, hindi makabalik sa Senado si Bato dahil walang kasiguruhan na hindi siya aarestuhin at dadalhin sa The Hague nang walang pahintulot ng alinmang korte sa Pilipinas.